Naman lolo mo.
Oo, ay ano lolo mo?
Abay, mas magaling eh ka lolo ko.
Ah, mabre-break ang lolo mo.
Ba? Ano lolo mo?
Kasi yung aking lolo, may manok.
Oh.
Oh, ano naman ako ng lolo mo?
Doon siya nakatambang sa puno ng niyog. Pumatak yung niyog, pagpatak ng niyog, talop na.
Oh, talop na!
Aba, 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 aba. May galing din ang lolo na to.
Ay, mahina lolo niya.
Pakilala mo Supremo ang lolo mo. Pakilala mo.
Alam mo, ano, ang lolo ko, nanungkit.
Oh.
Aba, sabi ko siya, pagbaksak, bukayo na.
Naku po!
Oh.
Supremo, pinagmamalaki ko pa na may pakilala mo ang lolo mo.
Oh. Na, bukayo na.
Mahina pala lolo nyo.
Oh, ano lolo mo?
Yung lolo ko, magaling, magaling naman siyang mamaril.
Oh?
10 bala, 12 huli.
10 bala.
Oo.
Dapat 10 lang ah.
Oo, dapat 10 lang. Alam niyo kung hinuhuli niya, unggoy.
Oh. Ano yung lolo niya?
Unggoy.
O ba't unggoy, 10? Isa.
Oo, 10 ang balang ginamit, 12 huli.
Oh. Paano nangyari?
Unang lagay niya ng bala doon sa baril, binaril yung unggoy, laglag. Ah, sabi ko, bang galing ng lolo ko, ang tuwid na ba? Ngayon, nagagamit na yung walo. Eh, di dadalwa na.
Oh. Oh.
Bumaril uli. Huli uli. Yung, nung magamit uli niyang dalawa, di nakakasampu na.
Oh.
Ay ngayon, oo, oh, pa yung palabing dalawa.
Ayun, yung 12, paano nangyari yun? Oh.
Ngayon, ganito. Ang lolo ko, uuwi na sana.
Oh.
Nakakita ngayon ng unggoy, mas malaki doon sa pinakamalaki sa lahat ng huli niya.
Mm.
Sabi ng lolo ko po, taragis, sayang, ang laki pa naman ng unggoy na to, hindi ko mahuhuli.
Oh? Ano ginawa niya?
Ang ginawa ng lolo ko, kunya-kunya riyan, nagbala.
Oh.
O, itinutok doon sa unggoy.
Oh?
Sumuko!
Sumuko!
Oo, kaya ngayon, nagawa ng lolo ko, natalian.
Oh.